Inararo ng truck ang tatlong bahay sa Zamboanga del Norte. Tatlong magkakaanak ang patay, kabilang ang isang sanggol. Nasa frontline ng balitang yan, si Nina Ongpauco.
Mga nagkalat na kahoy at debris na lang ang natira mula sa tatlong bahay na inararo ng truck sa Siayan, Zamboanga del Norte. Natagpo ang nakatagilid ang nakadisgrasyang truck.
Tinuod nga driver ani nga dili man to siya moangkon kay
Sa malagim na aksidenteng yan, tatlong magkakaanak ang binawian ng buhay. Kabilang sa mga namatay, ang isang lalaki, kanyang asawa at ang sanggol nilang anak na four months old pa lang. Sugatan naman ang siyam na taong gulang na anak na mag-asawa at ang lolo nito.
Tinuod nga driver ani nga dili man to siya moangkon kay moingon siya niikyas daw.
Kapwa nagkagalos naman ang driver at pahinante ng truck matapos tumalon mula sa kanilang sasakyan.
Rosie Company kani nga player.
Base sa investigasyon, natutulog lang ang magkakaanak na mangyari ang pang-aararo. Ang truck naman na may kargang mga motorsiklo galing pa ng Cagayan de Oro patungo sana sa bayan ng Liloy.
According po sa driver, nawalan daw ng brake yung truck. Pagkatapos, bumangga yung truck sa mga sa mga bahay na malapit doon sa daan lang. Kaya yung tatlo pong buhay ang nasawi doon.
Tinuod nga driver ani nga dili man to siya moangkon kay moingon siya niikyas.
Nasa kustodiya ng pulisya ang driver ng truck habang nakikipag-ugnayan naman ang may-ari ng truck sa kaanak ng mga biktima. Nagbabalita mula sa Frontline, Nina Ongpauco, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.